Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, high decibel sonic device na kaya makabasag ng pandinig ginamit ng China sa pangharas sa barko ng Pilipinas sa West Philippine Sea. Suspect sa pagpatay sa isang spa therapist, nahuli na ng mga otoridad. Gun-free at peace-centered communities idineklara sa Parang, Sulu.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan. Ngayon!
Gumamit ng Long Range Acoustic Device o LRAD ang China sa unang pagkakataon upang harasin ang sasakyang pandagat ng Pilipinas sa West Philippine Sea, ayon sa Philippine Coast Guard o PCG. Ang LRAD ay isang klase ng specialized speakers na kayang maglabas ng sobrang lakas na tunog at kayang makasira ng eardrums at magdulot ng permanenteng pagkawala ng pandinig. Sa isang statement, sinabi ni PCG spokesperson for the West Philippine Sea, Commodore Jay. Tarriela, na gumamit ng LRAD ang China Coast Guard Vessel 3103 para harasin ang BRP Cabra. Sa kabila ng banta sa pandinig dahil sa high decibel levels ng LRAD, nanatili pa rin ang crew members ng BRP Cabra sa kanilang misyon. Dagdag pa ni Tarriela, nirelieve ng CCG 3103 ang CCG 3304 noong Sabado ng hapon para mapanatili ang ilegal na pagpapatrolya ng China sa lugar. At tila ini-escort din umano ng CCG 5901 o ang binansagang monster ship. Nahuli na ng mga otoridad ang suspect sa brutal na pagpatay sa spa therapist na si John Leonard Pulvera na naganap ilang linggo na ang nakalipas. Ayon kay Police Lieutenant Adam Realco, Deputy Commander ng Tipas Police Substation 5 Taguig, nahuli ng PNP Taguig ang suspect na kinilalang si Jomar Cantonjos na isang gun for hire sa Barangay Western Bicutan dahil na rin sa natanggap nilang impormasyon mula sa isang tipster matapos mag-alok ng 150,000 pesos na reward si Senator Raffy Tulfo sa sinumang makapagtuturo sa kinaroroonan ng suspect. Sa panayam sa programa ng senador, sinabi ng nobya ng biktima na ang kanyang dating kasintahan na Singaporean ang posibleng utak sa krimen at nag-hire kay Cantonjos. Samantala, bago pa man mahuli ang suspect, na-recover ng PNP Santa Rosa noong Disyembre 2024 sa bahay ng suspect ang ilang police at military uniforms at ilan pang kagamitan na maaaring magamit bilang pruweba sa pagiging hitman ni Cantonjos. 10 barangay sa bayan ng Parang, lalawigan ng Sulu ang opisyal na idineklarang gun-free at peace-centered community sa isang seremonya nitong nakalipas na linggo sa Municipal Plaza ng Poblasyon. Ang inisyatibong ito ay bunga ng pagtutulungan ng lokal na pamahalaan, mga ahensyang pangseguridad at mga leader komunidad upang mapanatili ang kapayapaan sa rehiyon. Kabilang sa mga barangay na sakop ng deklarasyon ay ang Poblasyon, Liang, Tumangas, Lumbaan Mahaba, Nonokan, Laomusua, Bunton, Kanaway, Taingting at Lagasan Higad.
Ayon kay Brigadier General Mario Jacinto, commander ng 1101st Brigade, ang tagumpay na ito ay patunay ng pagkakaisa ng mamamayan sa pagtataguyod ng isang ligtas at mapayapang komunidad. Para sa Kidlat News Channel, ako si Renzo Lenon, nag-uulat.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.